So for today's video guys, una ko nakita diri ipanglabay nga mga kuan gamit guys. Diri ni sa villages guys, mga nindot kaayo. So yes, garbage na ni sa uban, pero nindot kay ilang garbage diri kay magamit pa. So na ako'y gipanguha ani guys, as in daghan kay paintings. So kita mo sa mga paintings, mga bag-o pa kayo pang decorate ba. So nawa daghan kaayo siya. Tanawa o puros ni pang decorate kanang gipangputos og kanang mga kuan guys is mga baso na, mga glass nga baso. Ang mga tao diri hilig man gud collection collection niya. Dil if manghawa na sila, mao na ning ipanghatag nila pamutang. So as in maggamit pa jud ni tanan kani upang decorating kanang kanang kuan apple apple unsa pa nang uban diha. Kani kay kuan laundry, butangan nag laundry, separate nimo sa laundry. O tanawa kani o kita mo nang orange pang decoration na mm, di ba na ako'y gikuha diha ang katong pang kuan sa garden na ako'y ubang gikuha dira, pero gamay ra akong gikuha guys. Kani kay pang laundry jud ni, nindot kaayo pang laundry. Kani nga black nga kuan garbage bag guys, ang sud ana kay mga kuan, mga throw pillow or mga blanket. Nindot kay mga pillow ana ibutang sa sala ba, kanang pang design design mm, kanang yellow throw blanket yang kani sud ani tibok plastic is kuan mga mga towel. Nindot kaayo, daghan pa kay mga bag-o pa kay siya. Pwede na nato kuanon kanang labhan og usab kay limpyo ra man sad ni goods towel ra gud na. So naa ko diha daghan kaayong mga kuan sa mga painting. So pag una guys, ako ra isa dire, pero karon tawa mga silingan nanguha. Yes, ang mga puti manguha sa na guys. Gatuo mo ang Pinoy ra ka mao mangu manguhag unsay ipanglabay. Yes, sila sad sa hilig sad kay na sila manguha kung unsay ipanglabay.
Look, it's beautiful. It's not looks like it's not used.
And yes, gamit pa man gud, dili man ingon nga basura na na nga di na magamit. Lahi lang basura diri guys kay gamit pa kaayo, pwede pa kayong pakinabangan. Ana o na ako'y puti diri kauban nanguha sa towel, akong gitabangan sad siya ukay-ukay. O nanguha, gipagkuha na na akong uban yang iya sa nang gikuha ang uban. So ganahan sa siya sa ubang towel. O ako siyang gitabangan diha. Naluoy ko pag human kay di na nakabarog. <laughs> So kani guys, tanawa o mga plato na siya. Yes, kanang mga plato mga nindot kay puro na mga glass. Tanawa ni nga glass nga ba plato, gagmay ug dagko na siya, nindot kaayo. Collection man siguro ni niya. Ya din niya magamit ba. Yun nang gibutang. Daghan kaayo, as in daghan jud kayo mga bildo ni puros. O mga plastic, na mga bowl diri kaning mura siya pangkuan, gamay nga stool, nga cabinet. Daghan kaayo. Oh, nindot pa lang kay naduol pa lang ni sa tuwa, sus gihurot na ni nakong karga sa sakyanan ipadas Pilipinas. Ay ambot lang na lang gyud pagkanindot biya dinhing dapita. So mura tag si Inday Roning ano. So first time din ako nin ani guys, nindot jud kaayo day manguha sa kana wala lang jud tanawa na mga coffee machine, daghan kay klase sa machine diha. Tanawa ni akong gipagkuan oh.
Mga baso, awa mga baso nindot pa kaayo. Kani mangkok, glass, puros ni glass iyang gipamutos jud og mga newspaper para dili jud mabuak ba. Sus, nindot kay sila diri manguan ipanglabay sa ang basura nila diri is magamit pa gyud nato oh. Ang mga puti, hurot na nagkuha sa katong mga puti nga akong kauban diha, guys. So that's it for today's video. Hope you enjoy my vlog.